Hello mga inahan, kamusta ang tanan? So guys, kaninang buntag bagay ng umaga, sinabihan ako ng amo ko na lalaki na turuan ko daw yung alaga ko na mag-clean up ng sarili niya. Turuan ko daw kung paano maglinis, mga kalat niya after niya maglaro. So actually, yung alaga ko isa lang naman. So hindi ganun kami bigat yung trabaho ko. Hindi rin naman ako luluto. Tapos yung alaga ko, hindi rin naman talaga siya makalat. Kaya sabi ko sa amo kong lalaki, bakit? Eh, ano naman, wala naman siya masyadong kalat lagi. Sabi niya, sige, hayaan mo lang. Turuan mo lang siya na maglinis ng kahit mga kalat niya na simple. Sabi ko, ah, sige, kasi gusto nila matrain daw. Isip-isip ko tuloy, gusto niya yatang i-train, may balak yata kayong i-train, <laughs> hindi niya yata niyo kailangan ng katulong. <laughs> Charis lang. So, isa yun sa mga nagustuhan ko sa mga amo ko guys, na talagang, alam niyo, hindi sila palaasa. Hindi sila palaasa talaga. Na hands-on nila pagdating sa anak nila. And talagang wala akong masyadong ginagawa about sa bata. Hatid sundo lang ako, tapos nagpe-prepare ng breakfast niya or yung makakain niya kapag kailangan kasi hindi naman talaga akong nag-grocery or nagluluto dito ng mga yung mga main dish, ganon. So kung kailangan lang talaga nila na magpaluto sa akin pag wala yung lola dito. So magaan lang talaga, chill lang talaga trabaho ko. Tapos ngayon pinapatrain pa nila sa akin kung paano maglinis or mag-clean up yung alaga ko para daw matrain. So hindi ko alam kung gusto lang talaga nilang i-train yung bata habang maaga pa dahil 4 years old pa lang naman yung alaga ko guys. Hindi pa naman ganun ka talaga. Pero napagsasabihan na at matalino naman yung alaga ko. Kaya isa din yun sa pinagpapasalamat ko dahil wala. Ngayon, naghihintay lang ako. Tulad ngayon, naghihintay lang akong gumising yung alaga ko until na dumating din yung lola, yung isang lola para magdala dito ng maluluto. Kasi Monday to Tuesday, ako talaga ang nagluluto. Pero steam-steam lang. Tapos, Wednesday to Friday is yung isang lola. Pero siya ang nagluluto, siya ang namamalengke. Tapos Saturday and Sunday, Saturday, ako ang namamalengke, ganun. Tapos ako ang nagluluto ng mga, ano lang, mga light dish lang. Tapos, pag Sunday naman, day off ko. So, depende, may time na kailangan nila ako, kaya hindi ako nagde-day off. Pero
So, by the way guys, dumating na nga pala si Mama, yung mother ng amo kong lalaki. Every Monday to Tuesday kasi siya ang nagdadala ng pagkain ng alaga ko at ako naman ang nagluluto. Tapos after namin mapakain nga yung alaga ko, umuwi na rin siya. Ayan nga po yung piniprepare ko. Broccoli lang naman yan, tsaka shrimp. Simple lang naman talaga mga niluluto ko sa alaga ko dahil napaka-health conscious nga sila. May dala rin palang sabaw si Mama. Kaya naman mabilis ko mapakain ang alaga ko. At dahil medyo maaga pa nga, so nagplantsa muna ako ng damit ni alaga bago pumasok sa school. Kagabi ko pa sana ito prepare, kaso nga lang marami pa namang time, kaya naman okay lang kahit ngayon ko siya i-prepare. Nandiyan naman kasi si Lola or si Mama para mag-assist at magbantay sa bata. Napakaliit nga lang nitong plantsahan ko mga day. Hindi talaga uso dito yung katulad sa Saudi na may iron stand ka pa.
Dito, hindi yan iron stand, yung parang talagang ilalagay mo lang dyan yung pinaplantsa mo. Tapos, nasa counter lang ako nagpa-plantsa. Bihira lang din naman talaga dito magpa-plantsa mga amo ko.
Niyan. Ko.
Talagang napaka-petiks lang madalas yung ginagawa ko.
Ako.
After ko nga dito magplantsa, ay pupunta na ako sa kusina para ipagpatuloy yung pagluluto ko. Ayan, at magluluto na nga tayo. So, madali lang naman ang lulutuin ko, guys. Hindi naman, <laughs> ano ba yun? Talsik-talsik pa yun. <laughs> Madaling madali, te. <laughs> In 10 minutes, matatapos ko na rin ang pagluluto ko. Kaya 10 minutes bago kumain si Alaga or bago yung time, tapos na dapat ako. Shrimp with broccoli lang naman yan. So, madali lang siyang lutuin, guys. Kaya papakainin ko na si Alaga.